Kung sana, hindi lang ito basta footbridge, maganda rin itong design. Modern eh. Wala, ilang beses ko nang in-update tong project.
Napapansin nyo ba itong ginagawang Riverlane footbridge pag dumaan kayo sa Quezon Bridge? Malapit sa Quinta Market at itong Lawton Ferry Station, mahigit 6 years na pala simula nung kinonstruct at merong budget na mahigit 284 million pesos. Pero ngayon, ito lang yung makikita nyo, para bang nabitin, no? Ano na ang nangyari dito sa budget na yan, project na yan? Ito po yung naging controversial na Riverlane footbridge dahil bukod sa overpriced daw ito, eh bakit hanggang ngayon ito pa lang? Nagmistulang nasayang daw yung pera sa pagpagawa nito. So alamin natin ngayon itong nagawa nila malapit dito sa Lawton Ferry Station kung saan ginagawa itong Pasig River Esplanade. Na-demolish na rin pala yung mga barong-barong dito.
Marami mga pako, sir, no?
Oo.
Talaga mag-iingat talaga dito.
Mahirap umapak, kaya dahan-dahan.
Ha? Oo.
Hindi pwede gumalaw ng basta-basta-basta. Kaso lang kung saan kami mga maganda makagalaw ng maayos. Pag nakabuta, gasgas din eh.
Gasgas din. Ah, dapat konto, no?
Nagkakaroon ng ano, oo, yung nagagasgas din yung balat mo, magkakasugat na magkakasugat.
Hindi basta-basta yung demolish ito kasi yung mga pako.
Pagka ulan ng ulan, yan, bota.
Ah, kalaban dito yung mga pako talaga. Sa tingin mo, sir, mga ilang taon nakatira yung mga tao dito dati?
Almost ano rin, dekada rin siguro yan.
Dekada rin.
Mga 10 dekada rin, o tagal na rin.
Alam niyo itong Riverlane Footbridge na naging controversial. Alam niyo bakit? Kasi ito pala, meron siyang budget na 284 million pesos. Pero ito lang ngayon. Tila nakatiwangwang. Sabi nga nila, kung daw, parang nagmistulang nasayang yung pera dito sa budget. Ito lang, oh. Pwede itong lakarin. Pag naglakad ka dyan, hulog ka na. <laughs> Maliligo ka na lang dito. Ito yung nag-viral na ako eh. Tagal na to, 6 years na. Nabutan ko pa to dati, ginagawa ito. Nabut, oh, pandemic pa nga to. Yan lang oh. Mahal daw ang per meter nito. Itong Riverlane kasi, 107 meters, simula dito sa Lawton Ferry Station, papuntang kanyang Quinta Market. Tsaka yung mga vendors doon, naabala na rin sila kasi diyan din sa mga gamit nitong construct.
So ito yung part 2 natin. Ang una napunta natin itong mga bahay na na-demolish. Kasi ginagawa na yung phase 4 ng Pasig River Esplanade. Simula sa Manila Post Office hanggang Arroceros Park. Ay, malaki na rin yung progress. Dami, mga ilang pamilya din yung nalipat dun sa Cavite. Tama po, after ilang dekada silang nakatira dito sa bahay na walang maayos na tirahan, eh ngayon nalipat na sila na mas maayos. Di mo sa Naic Cavite. So kung dati gawa sa mga kahoy, tsaka light materials na itong mga bahay nila, ngayon mas maayos na, di ba? Gumanda na ang kanilang tirahan ngayon. Talaga masasabi mo matagal na sila dito. Tingnan mo yung mga kahoy, bulok na, tapos amoy ko na. Amoy bulok na rin. Parang nangyari dito habang nabubulok yung kahoy, hindi na siya pinapalitan. So bukod sa nasa danger zone sila ito, prone sa sunog. Kasi gawa sa light materials sa mga bahay. Hindi mo siya malalaman dito, no? Kasi dyan, yan na yung Pasig Lawton Ferry Station. Tapos terminal ng mga UV Express, mga bus. Tapos dito, yung riverlane. Hindi mo halata dito kasi patago siya eh. Nasa river talaga. Unless kung sumakay ka ng ferry boat, galing ka dyan, makikita mo siya dito. Patago itong mga bahay eh. So unting-unting inuubos na yan. Kasi mga professional squatter to. Gusto nga nila matapos na to eh, para makatawid ng sa bilis. So ito lang po yung Lawton Ferry Station. Di ba malaking bagay ito pag natapos tong Riverlane Footbridge? Kasi pagkababa ng mga pasahero dito, pwede silang dumiretso sa Quiapo, Quinta. Kung sana, hindi lang ito basta footbridge, maganda rin itong design. Modern eh. Wala, ilang beses ko nang in-update tong project to, ganyan talaga eh. Yung mga kinabit dyan, ginto daw. <laughs> Ang mahal nito per meter kami kumpara mo doon sa Binondo Intramuros Bridge. Oh, yan yung mga kanya. Oh. Hanapin mo nga yung ginto dyan. Ito kasi pang-boost ng kwan dito, mga turista tsaka economy eh. Malaki naman yung pagkagawa, no? Sayang lang yung pera dito kasi ito nagastos na yan, no? Dapat tapusin.
Malaki din. Akala nyo kabayan, itong ginagawa nila, hindi po mga sasakyan yung dadaan dyan ha. Mga tao lang to. Mga tao lang yan, kaya sinabi nga nilang overpriced, di ba? Oh, mga tao, mga bike. Pwede rin siguro sa sasakyan, baka i-upgrade na lang to. <laughs> Hindi, maraming tatamaan na pag makakadaan mga sasakyan dito. So ito po yung ginagawang Pasig River Esplanade ha. Naunahan pa itong Esplanade kaysa dito sa dito sa Riverlane Footbridge. Ito po yung 284 million pesos. Ito na yung napunta. Sa kabilang side. Ito yung project na hindi tinipid. Ito yung programa ng Marcos Administration ngayon, itong Pasig Bigyan Buhay Muli. Napakaganda nitong proyekto na to. So ano masabi niyo sa project kabayan? Comment down below lang kayo, no? Kung itutuloy ba or hindi, gagawa na lang ng bago. Sa kasalukuyang tinatanggal na itong mga kahoy. Ito yung galing dyan sa demolition, no? Grabe talaga kabayan, amoy, malakas talaga amoy, oh. Maamoy mo talaga yung pagkabulok dito. Yan, binabaklas yung mga kahoy dito.
So ito yung nabanggit ko, hindi mo mahalata na may squatter area dito eh. Kasi pagkapasok mo dyan, ito yung ferry, Lawton Ferry Station. Hindi mo makikita dito kasi nakabakod eh. Nakatago siya.
Anong masabi nyo dito sa Riverlane footbridge? Dapat bang ituloy or i-cancel na at gagawa na lang ng ibang project?